So ayun mga idol, for today's video ay magluluto tayo ng tinolang manok.
Lalaglag pa ako sa puno.
So ayan, pinakukuha ko nga ng dahon ng malunggay yung bayaw ko mga idol. Ayan. Ayun nga, aakyat siya sa <laughs> ingat ka dyan, Chuy, baka malaglag ka. Hindi, puputulin mo?
Oo.
Ayun, hindi daw niya maabot yung mga dulo ng sanga ng malunggay. Puputulin na lang niya mga idol.
Para lumago sila.
Grabe.
Para lumago.
At ayun mga idol, dito naman ay maghihiwa na tayo ng sibuyas at bawang tsaka luya. Ipe-prepare na natin mga gagamitin natin habang kumukuha ng dahon ng malunggay si Bayaw. So ayun mga idol, sa lulutuin nating tinola wala namang special. Gusto ko lang samahan nyo lang ako magluto mga idol. Para masaya mga lodi. Tara. Maghiwa na tayo ng mga gagamitin nating ingredients, sibuyas. Sunod natin mga idol yung sayote natin na ilalagay natin sa tinola. So ayan, tapos na natin i-prepare yung mga ingredients natin mga idol. Meron na rin tayong tanglad, ilalagay natin dyan mamaya. At dito ay pinaghimay ko na si Mrs. ko mga idol ng dahon ng malunggay na ilalagay natin sa tinola natin mga lodi. At dito mga idol ay nahugasan ko na yung manok natin at igigisa na natin siya mga idol. Umpisa na natin magluto ng tinola. Tara! At dito mga idol, sinalang ko na yung kawali at sisindihan na natin yung apoy. Ayun. Mainit na yung kawali natin. Lalagyan na natin ng mantika mga idol. Ayan. Ilalagay na natin yung ating luya. Mainit na yung ating mantika. Bawang, sibuyas. At ating halo-haluin hanggang mag-aromatic mga idol. At ayun nga, aromatic na. Ang bango na ng ingredients natin mga idol. At nagisa na natin, lalagay na natin yung manok. Ayan, para bumango na. At magisa na natin siya na. At atin nang halo-haloin ulit mga idol. At ayan, pagkatapos nating haluin, hayaan na muna natin siyang magmantika at kumatas yung kanyang karne. At pagkatapos tatakpan natin mga idol para ma-steam ng husto at kumatas ng husto yung karne niya. Ayan, magmantika-mantika. Ayan mga idol, kumukulo na habang pinapakatas natin at yan, pinakukuluan. Ilalagay na rin natin yung tanglad natin mga idol, ang laki. Tatakpan natin ulit.
At dito mga idol, muntik ko nang makalimutan, lalagyan pala natin ng paminta mga idol. Muntik ko nang makalimutan, ayan o. Ayun. At ating halo-haluin para kumalat yung paminta mga idol. Ayan. Ayan. Pagkatapos nun, lalagyan na natin ng sabaw mga idol. Ayan. Dito mga idol, naglagay na ako ng asin at saka pampalasa. Hindi ko na ipinakita sa inyo. Ayan o. Siyempre, matik na yun pagka ano, lalagyan ng pampaalat tsaka pampalasa. Ayan. So ayan, konti lang. Kaunti lang yung nilagay kong sabaw mga idol. Kasi para malasa. At ilalagay na natin yung sayote natin mga idol para maluto na rin. At ating halo-haluin. At ating tatakpan ulit mga idol para yung sayote natin ay ma-steam, lumambot. Pagkatapos nating ma-steam at mapalambot, ayan, medyo malambot-lambot na, dadagdag tayo ng sabaw mga idol. Ayan. Ayan. Takpan na ulit natin siya. Ayun mga idol, habang hinihintay natin lumambot yung ating sayote, ito nga pala ang aming aso na si Britney mga idol. Ayan o, napakaganda niya. Babae po siya mga idol. Never been touched po. Hindi pa po yan nanganak. Ayan o, napakaganda po niya mga idol. At ayun mga idol, kulong-kulo na yung ating tinola. Ayan na oh. Halo-haloy natin para yung nasa ibabaw ay umilalim at maluto pa ng ano, baka ma-half cook yung nasa ibabaw eh. Ayan, halo-haloy natin. At ayun mga idol, napakabango na ng ating tinola. Ayan, napakabango. Asin nga palang ginamit natin pampaalat mga idol, hindi patis, kasi yung ating kasama ay allergy sa patis mga idol. Pwede rin namang patis ang ilagay ninyo mga idol kung yun ang gusto ninyo. Ayan, sa akin ay asin lang kasi may kasama tayong allergy sa patis. Ayan, hintayin na lang natin na ma-steam ng gusto. At isusunod na natin yung dahon natin malunggay mga idol. At ayun nga mga idol, isusunod na natin yung malunggay. Ayan.
Kulong-kulo na siya mga idol. Maraming dahon na malunggay nga pala yung ilalagay natin mga idol kasi yung mga kasama natin ay paborito yan. Paborito nila yung gulay mga idol at maraming dahon na malunggay pagdating sa tinola. Ayan oh. Hindi yata tinolang manok, tinolang malunggay ang nilagay. <laughs> Parang tinolang malunggay yung labas. The best kasi ang malunggay mga idol, kaya yan, gustong gusto nila maraming sahog na dahon. Ayan oh. Napakasustansya yan, kasama na yung bulaklak mga idol. Ayan oh. At atin nang haluin mga idol para umilalim yung dahon at maluto ng husto. Ayan. Tapos nating haluin. Ayan mga idol, pagkatapos haluin, takpan na natin. Siyempre para ma-steam na ulit yung dahon na inilagay natin. Ayan. Ayan, after 3 minutes mga idol, check na natin yung ating niluto. Wow, napakabango mga idol. At ayun mga idol, titikman natin yung lasa ng ating nilutong tinola kung panalo ba. Napakasarap. Ang bango ng sabaw mga idol. Nanginginig pa yung aking kamay. <laughs> So ayan, hintayin na lang natin na kumulo ng husto. Mga 5 minutes siguro mga idol, kakain na tayo, luto na yan. Hintayin na lang natin siyang maluto ng husto yung dahon. Ayan. At saka yung sayote. Kakain na tayo mga idol. Ayan, pagkaraan ng 5 minuto mga idol. Wow, napakabango, luto na. Papatay na natin ang apoy natin mga idol. Ayan, takpan na ulit natin. Papatay na natin. Ayun. Ayan mga idol, salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po ulit ang aking video. At mahaba-haba na ulit. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye.